Itong kainan ko, kainan ni Lakay. Talagang kilalang kilala talaga dito sa Paco. Basta sinabi mo kainan ni Lakay, alam na nila yan. Pagtinda, medyo matagal na talaga. Dito, one year pala ako dito, itong November. Lumipat nga ako, galing ako Romualdez. Ay, kung dito naman, okay naman dito. Yung mga dati ko suki, talagang di naman ako inihiwalayan. Talagang sinusundan pa rin sinusundan. Yung iba nga dyan, ilang ikot na raw sila, di sila, di ako makita nila eh. <laughs> Layo nga talaga. Saka tago kasi itong parking lot. Ang tinitinda ko dito, yung panganang baboy, sinigang na maya-maya, beef steak, Bicol Express, dinakdakan. Ah, best seller ko talaga dinakdakan dyan.
Saan niyo po natutunan ang pagluluto po?
Eh wala, ako lang, sariling ko lang yan, sariling imbento. <laughs> Sariling imbento lang. Awa ng Diyos, yung mga kuwan ko, mga imbento ko rin, eh, pumatok naman. Kung itong hanap buhay na, talagang magandang hanap buhay talaga to. Dahil libre na pagkain ninyo, pamilya, kumikita ka pa. Maganda talaga ito. Ay marami rin tulong sa akin dahil yeah, itong mga anak ko, napatapos ko naman sila lahat. Awa ng Diyos, tatlo sila, tapos sa kolehiyo lahat yan. <clears throat> Kapag titinda ko lang, sasakripisyo sa tindahan na yan. Ang ulo ko, two hundred ten ang isang order. Ngayon, ang ulo ng maya-maya, one fifty lang. Pero malaki talaga, pang dalawang tao talaga. Presyo ko dito talagang di naman nagbabago mula doon sa pinanggaling ko sa Romualdez. Ganon pa rin dito, sixty ang per order. Lahat yan. Baka man dyan o baboy, sixty lang yan. Di na kami magtaas. Ganyan lang ang presyo. Ay talaga yung sabi mga customer ko dito, talagang masarap. Sabaw na, ulam pa. <laughs> Pinapanawagan ko yung mga dating customer ko. Pumunta lang kayo dito sa Paz Street. Dito niyo matatagpuan si Lakay. Kainan ni Lakay. Lumipat na ako. Dito sa harapan ng police station, Paz Street, Paco, Manila. Pasok lang kayo sa malaking parking lot dito. Dito sa Kalubluban. two hundred ten.
Order ka po ako ng tatlo.
Tatlo, no, lalaki talaga yan. Mm. Lalaki talaga yan.
Gano'n po yung katagal nagtitinda ng
Ha? Matagal na rin. Matagal pa yan ang pag-usapan, matagal matagal na.
Sa Paco po talaga kayo dati.
Galing pa ako sa Romualdez. Romualdez.